Hello, welcome back again. Nagbabalik si Maika Aston Vlog. So, ayan guys, turuan ko kayong magluto ng ganitong gulay. Kung paano ito pasarapin. So, alam ba niyo kung paano ito pasarapin ang gulay na to? At saka itong gulay na karabanzos, at saka itong gulay na tahong. Tawag sa amin dito sa probinsya, tahong. So, sa ibang lugar, ang tawag dito sa ay doon sa Zamboanga del Sur, Norte, or pansit. Ito ang tawag sa kanila, pansit. Iba sa atin ang pansit, di ba? Yung bihon at saka yung pansit na yellow. Ganito. Pero sa kanila, tinatawag nilang pansit. Ayan. So guys, magluto tayo ng ganito. Turuan ko kayo kung paano magluto at paano maglinis. Kung paano maglinis nito, guys. So, ayan. Tuturuan ko na kayo, guys, kung paano maglinis. So, ganito. Kunin niyo ang tangkay nito kasi mag-ingat kayo kasi matinik to. Meron siyang mga tinik sa ano niya, tangkay. So, ganituhin lang niyo pagkuha. So, ayan. Okay na siya. So, lagay lang muna natin dyan at itabi ang ano niya. So, ayan, kunin natin to. Ganito. Ganito, guys. Ganito pagkuha. So, ayan. Hirap, hirap kasi siya linisan kasi, tingnan niyo, oh, maraming tinik. So, careful, careful na lang tayo. Careful, careful na lang tayo sa paglinis nito. Baka matusok pa ang kamay natin. So, guys. So, ganito lang. Pag meron kayong mga tanim na ganito, ganituhin niyo lang. Masarap ito lutuin, guys. Akala niyo hindi ito masarap. Mapait siya, pero masarap. Yan ang sinasabi nila, mapait, pero masarap. Matinik, pero masarap. Ayan. Sobrang tinik. Marami siyang tinik, guys. Sobrang tinik. So, ayan. Ito ang paborito kong gulay. Mapait. Pait. Meron mga tinik. So, tawag sa amin tahong. Probinsya. Sa probinsya, tahong. Iba yung talong kasi yung talong, yung mahaba ang talong. Ito sa amin is tahong.
So guys, mag-upload ako mamaya kung paano ito lulutuin ng pasarapin ko pagluluto. Abangan nyo ang upload ko na kung paano ito lutuin, guys. Baka hindi kayo marunong magluto nito. Meron kayong matutunan sa mga videos ko. So, tuturuan ko kayo kung paano magluto ng tahong. At saka itong caravan sauce. Masarap to. Akala niyo guys, hindi ito masarap na gulay. So, sobrang sobrang sarap niya. Sobrang sarap niya. Paborito ko yan. At saka ito guys, sobrang paborito ko to. Paborito kong gulay guys. Sana guys, nag-enjoy kayo sa panonood ng videos ko. So, abang-abang na lang kayo kung paano ito lulutuin guys. So, ayan, ganito lang maglinis nito. Ganito lang maglinis, oh, ka-simple. Na para hindi kayo matinik, dito kayo humawak ganito. Ayan, hawakan niyo dito. At saka, ibirahon niyo, birahon. Ano ba yan sa Tagalog? Ang hilay niyo, yan. Hilay ng pataas. Yan. Ayan. Ayan guys, malapit ko nang nalinis ko na yung iba kasi wala nang tinik. Wala nang tinik. So, mag-upload ako nito ha kung paano magluto. Paano siya? Pwede niyo lagyan siya ng itlog. So, ayan, i-mix mo siya ng itlog. Itlog is sobrang sarap. Lagyan siya ng itlog. Subukan niyo na ba guys? Lagyan siya ng itlog. Sa akin, yon adobo. Adobong tahong. At saka linagyan ko siya ng itlog. Sobrang sarap. At saka lagyan siya ng atsal. Yan, yun. I-mix mo siya nito. Tapos atsal, itlog. Ang sarap kaya guys. Makakaubos kayo ng dalawang plato ng kanin kasi nagpapasarap siya. Nagbibigay siya ng appetite. Pag wala kang ganang kumain, yan. Yun ang ulamin niyo. Nagbibigay siya ng gana sa pagkain. Yan ang ano ko, inuulam ko kapag wala akong gana kumain. Yan ang inuulam ko.
Pag walang ganang kumain, kumuha ka sa bakuran mo ng ganito at saka pwede mo siyang ihawin. So, lagyan mo siya ng sibuyas, bombay, sibuyas, at saka yung luya, sarap, sobrang sarap. Kaya guys, hindi niyo pa nasubukan kung paano ito lutuin, guys, no? So, abang-abangan niyo na lang ang pag-upload ko sa ganito kung paano to lulutuin. So, ayan guys. Maraming vitamins to, guys. So, gusto ko mag, ano. So, hugasan muna natin to bago natin luto. Ayan. Bago natin hiwain, maghiwa tayo nito. Magluto tayo nito mamaya. Ay, hiwain na natin. Mag-ano muna ako ng So, ayan. Meron tayong hugasan ko muna to, guys. Hugasan ko muna to. Maghugas muna ako ng ano, guys. So, ayan, may plato na. So, ayan, may plato na ako. Ito ang gagawin natin. Maghiwa tayo nito ng, pwede ito ang anuhin mo, hiwain yan. At saka ito. So, ganitong paghiwa.
Para ano, ano ba yan ay sa Tagalog, magsunop ang itlog. Sumipsip ang itlog. Oh, ayan ang paghiwa. Manipis lang siya. Hiwain mo siya ng manipis. At saka lagyan mo siya ng itlog. Sobra kaya sarap nito, guys. So, mag-ano kami bukas, magtrabaho kami bukas. Ito ang ulamin ko. Ay, may uod pala. Meron siya uod. Oh. Tapon muna natin yan. Iba-iba ang pagluto nito. Iba-iba ang pagluto. Sa akin, nilagyan ko siya ng itlog at saka yung adobo. Sa ibang tao, ewan ko kung paano nila niluto to. Pero alam niyo guys, sobrang sarap pag linagyan ng itlog. Masarap siya kapag lalagyan siya ng itlog. Hala, ano ba to? Meron uod. May uod. So, ayan guys. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video ko. At saka abangan nyo ang i-upload ko na video para kung paano siya lulutuin, guys. So, bye-bye.